Kasi kanya-kanyang ano yan, partner eh, kanya-kanyang paraan. Remember si Senator Raffy naman eh mayroon siyang ganong klaseng programa na kung saan oo, na gusto niya talagang makuha yung partner, yung katotohanan.
RTIA nga, extension.
Against the POI or the person of interest for violation of RA 10591, while the search warrant application at RTC Branch 26.
Kasi kung hindi na gano'n importante yan, anyway, negative man kaya, hindi mabinigay ng korte. Anyway, yung update mo, malalaman natin yan as we go along.
Yes, sir.
May importante ka pa dyan sabihin, yung pinaka-importante lang. Huwag na yung buong istorya ng buhay mo. Yung, wala, yung importante lang, yung dapat malaman natin dito.
Yes, sir.
Mr. Chair, Mr.
Yes.
Chair, I think there's a little relevance into it because it shows na nahirapan silang makakuha ng cooperation sa mga korte, pinaikot-ikot lang po sila.
Ito na naman po, muling nagbibigay na naman ng hindi magandang imahe ang mga salita nitong si Senator Raffy Tulfo sa korte.
I'm sure, I'm sure.
Siguro tumbukan niyo na lang. Sabihin niyo na siguro diretso, kami po'y pinahirapan, kami po'y pinaikot-ikot para alam namin kung paano kami atake sa pagtutulong sa inyo para makagawa tayo ng batas tungkol sa pinag-usapan nating kaso ngayon. So kayo ba sa inyo pong pakiramdam, yung mga judges po uncooperative for whatever reason?
Parang pinapalabas niyang hindi patas ang korte pagdating sa kasong ito ni Vice Mayor Romel Alameda na pinaslang sa Nueva Vizcaya.
Your Honor, can I request the Chief Regional Anti-Cybercrime Unit and the Regional CIDG to brought out their experience during the application for search warrant?
Diretso na lang po. Sa inyo po, yung tanong ko pa para hindi tayo haba kasi meron pa po kami mga ibang topic yung sa akin, hindi pa napag-usapan.
Yes, sir. Yes.
Sa inyo po bang pakiramdam, kasi ang habang mga binabasa, mga kung sino-sino, mga judge ang nabanggit, kayo po ba ay pinahirapan, sa inyo pong nararamdaman, opinion niyo po, pinahirapan at pinaikot-ikot ng korte na parang naging uncooperative sila sa inyong ginagawang pag-imbestiga, lalo na sa paghingi ng po ng search warrant?
Anong ibig mo sabihin na uncooperative? Dapat ba ang korte nakikipagtulungan sa mga party sa kaso? Hindi ba dapat ang korte ay manatiling neutral, objective, at walang kinakampihan?
Yes, sir. Definitely, sir. Ganun po yung nangyari nung nag-a-apply po kami ng search warrant sa Nueva Ecija, sir.
Sa Nueva Ecija kayo nag-file ng application for search warrant? Samantalang yung krimen ay nangyari sa Nueva Vizcaya? Tama ba yun?
Okay. Sa ibang mga kaso na inyo pong inimbestigahan, ganito rin ba ang naging actuation ng nasabi mga korte o dito lang sa kasong ito?
Dito lang sa kaso na to, sir.
Okay.
Anong akala mo? Na kapag sinampa agad ang application for search warrant, agad-agad na mag-i-issue ang korte ng search warrant? At kapag ka na-delay o kaya hindi in-issue, ay uncooperative na ang korte?
So parang special ang treatment sa kasong ito as far as cooperation is concerned.
Gusto bang lumusot ng kapulisan dito? Hindi ba nila alam na mali ang venue kung saan sila nagsampa ng application for search warrant?
Yes, sir.
You being given cooperation para ma-issue agad ang search warrant sa napakabilis na panahon.
Sana, sir.
Tanong ko lang, nabasa mo ba, Senator Raffy Tulfo, ang ginawang application for search warrant ng mga pulis? Hindi, di ba? Pero alam ko na alam mo na si Vice Mayor Alameda ay na-ambush sa Nueva Vizcaya. So doon, hindi mo ba inalam kung saan dapat in-apply ang search warrant?
Mr. Chair, is it possible? Pwede ba natin mapatawag yung mga judges sa susunod na hearing? Is that a possibility?
Yes.
Talaga? Balak ipatawag ni Senator Raffy Tulfo yung mga judges?
We can. We can.
Maybe we can invite those judges here for them to explain bakit yan ang actuations nila.
Yes. Yes, Comsec, kunin mo yung pangalan ng mga judge na, kwan, sabi nila, hirap silang kumuha ng kwan. And we will hear their side.
Buti pa kay Senator Bato, may nagbulong tungkol sa separation of powers.
Yeah, we will do that. We will do that. We will write a letter to the Supreme Court asking them to allow their members of the judiciary to be present during the hearing. And if granted, it's okay. If they don't want to grant our request, then we respect their observance of separation of powers. Huh? We will get the names from you.
Siguro naman, in aid of legislation, we need to hear their side.
Pero pinilit pa rin ni Senator Raffy Tulfo ang nais niyang ipatawag ang mga judges.
Maybe they have good reasons na para maging ganun ang kanilang pag-aasta.
Precisely.
Ganun ang kanilang pag-aasta.
Grabe naman! Pag-aasta talaga ng mga korte. Alamin mo kaya muna kung tama talaga yung ginawa ng mga kapulisan bago ka po magbintang.
Tulad ng sinabi ng mga pulis natin dito. Kasi, Mr. Chair, nung tanong ko kanina, is this normal sa ibang mga kasong hinandle nila? No. Only in this particular case na nahirapan sila.
Only in that case talaga, kasi mali nga yung ginawa ng kapulisan, mali yung venue yung pinili nila.
Di ba yung una pa lang nilang application for search warrant sa Dagupan City na-dismiss kasi mali ang venue? At ang Nueva Vizcaya kung saan naganap ang krimen ay hindi sakop ng Dagupan City o Judicial Region ng Dagupan City na First Judicial Region.
Na makakuha ng cooperation sa nasabing mga korte. That's why sinabi ko na makabubuti kung ipatawag natin mga judges para mag-explain naman, para makatulong din sa investigasyon na ginawa natin, and then para magkaroon din tayo ng idea kung paano bang iniisip ng mga judges patakaran sa pag-issue ng warrant of arrest at mga jurisdictions, etc., etc.
Yes, so that we can
Nandiyan naman sa likuran niya si Atty. Garrett at ang ama nitong lawyer din. Bakit hindi kaya siya binigyan ng payo tungkol dito? Tungkol sa search warrant at kung saan dapat fina-file ang application for search warrant? Saan ba dapat isinasampa ang isang application for search warrant? As a general rule, ito ay dapat isampa sa korte na mayroong territorial jurisdiction kung saan naganap yung krimen. Halimbawa, naganap ang krimen sa Manila. Dapat sa courts ng Manila pwedeng isampa ang application for search warrant. Pero kung sa mga hindi inaasahang pagkakataon or for such compelling reasons ay hindi niya maaaring isampa ito sa korte ng Manila, dapat isampa ito sa korte na nasasakop ng judicial region kung saan naganap yung isang krimen. So halimbawa yung krimen nangyari sa Manila. Dahil ayaw nila magsampa sa courts ng Manila dahil baka malaman nung tao o nung target nila na meron silang ina-apply for search warrant at makapaghanda ito. So maaari silang magsampa ng application for search warrant within National Capital Region dahil ang Manila ay sakop ng NCR. Hindi sila pwedeng pumunta o magsampa ng application for search warrant sa Region 1 or sa Region 2, doon lamang sa NCR. Dito sa kasong ito, lumalabas na na-ambush si Vice Mayor Alameda sa Nueva Vizcaya. Pero yung unang application for search warrant ay isinampa ng kapulisan sa Dagupan City. Ang Dagupan City ay sakop ng Region 1 o First Judicial Region. Samantalang yung Nueva Vizcaya ay sakop ng Second Judicial Region. So definitely, ang Dagupan City ay walang jurisdiction para dinggin yung application for search warrant na isinampa roon. At yung sumunod na pagkakataon, nag-file naman sila ng application for search warrant sa Cabanatuan City or Gapan City na sakop naman ng Nueva Ecija. Pero tandaan natin, ang Nueva Ecija ay nasa 3rd Judicial Region. Samantalang yung Nueva Vizcaya, kung saan naganap yung krimen, ay sakop ng 2nd Judicial Region.
So malamang yung isinampang application for search warrant sa Third Judicial Region ay madidismiss din dahil wala rin silang jurisdiction. Ito ay dapat alam ni Atty. Garrett at ng kanyang ama na nasa likod lamang ni Senator Raffy Tulfo at dapat ito ay ibinulong na. Pero dahil hindi sila nagbigay ng anumang abiso, anong sinabi ni Senator Raffy Tulfo? Ang nais niya ay ipatawag ang mga judges upang ipahayag ang kanilang panig tungkol dito. Tandaan natin na may separation of powers ang tatlong branches of the government. Hindi ba ito na-advise agad ng mga lawyers ni Senator Raffy Tulfo? Nadesisyonan na rin ito ng Supreme Court kung saan sinabi na ang courts ng Manila ay hindi maaaring mag-issue ng search warrant patungkol sa krimeng nangyari sa Calabarzon. Dahil ang Calabarzon ay hindi within the jurisdiction ng NCR. Kaya mga korte lamang within the judicial region ng Calabarzon ang maaaring mag-issue ng search warrant. Mali talaga yung ginawa ng mga kapulisan dito. Pero Senator Raffy Tulfo, parang ang bilis magbintang sa korte. Nagpaikot-ikot lang daw at hindi naging cooperative.
Mailabas yung katotohanan at may maibigay na partner na magandang resulta doon sa tinatalakay.
Partner, you can get the truth.
Oo. Mm.
You can elicit information without overdoing it.
Mm. Mhm. Oo.
Pag-researchin mo mga lawyers mo, research talaga.
Mhm.
Qualified, verified, credible witnesses, documents.
Mm. Mhm.
Huwag ka mag-fishing expedition sa Senado. Anong nangyayari?
Mhm.
Walang dokumento. O sige, pipigain kita kung may kasalanan ka.
Mm. Oo.
O, di ba?
Oo. Sino bang ano nila, kinakausap? Kanina ba 'yon yung hearing?
Hindi. Ano siya? Kay Mayor ng Aparri.
Ah, pare.
Cagayan, Vice Mayor, yung pagkamatay ni Romel Alameda.
Oo. Ah, oo.
Yun.
The Vice Mayor. Oo.
Marami pa po tayong i-discuss sa naganap na investigasyon na ito. Hihimay-himayin po natin ang mga naging tanong at opinyon ng dalawang senador na ito, na si Senator Bato at Senator Raffy Tulfo. Abangan niyo po sa ibang videos natin.
Ano?
So paano hanggang bukas?
Yes, partner.
Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Mga kasama, tuloy-tuloy po ang pagbibigay ng serbisyong legal. Kasama pa rin ang ating nag-iisang abogada ng bayan. Bukas, alas 7:30 hanggang alas 9. Ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino. At ito pa rin ang